Ito po yung aking mulberry plants na tanim na nasa pots. Alsan ko po ng mga damo at ang dami na po niyang damo sa pots. Linis-linis din po ng area kung saan naroon po ang mga mulberry para po maalis po ang mga damo.
Pupunta po ako sa garden. Tatapos ko lang po mag-almusal. So, ikot-ikot po ng kaunti ng para exercise. So, pupunta po ako ng garden at akin naman pong gagahukan po yung paso na kung saan po ang nakatanim po doon ay mulberry. So, sa araw pong ito, papakita ko po sa inyo yung aking pong tanim na mulberry na sa totoo lang po, isa lang po yung puno na galing po sa school na kinat ko, and then itinusok ko lang po sa paso, eh nabuhay na po, lumaki na po hanggang medyo malaking puno na po siya sa paso. At yun naman po ang aking tinitrim at pagkakatrim ko po, yun po ang aking tinutusok naman sa lupa, yung natrim kong mga sanga-sanga. Awa po ng Diyos ay nakabuhay po. Nakakatuwa. Papakita ko po sa inyo. So, paikot-ikot po ako. Ayan. Ito po yung aking pong garden. Ayan. So, ito po naman yung aking paboritong upuan pag ako po ay namamahinga at gusto rin pong mag-vlog-vlog. Ito po. So, ikot ko po muna kayo sa aking garden. Ayan. So, ito po yung sinasabi kong upuan pag nadating po ang bisita na pwede na pong maupo. Ayan po ang kabuuan po ng garden. So, mamaya po, papakita ko po sa inyo yung aking pong tanim na mulberry.
Ito po ang tanim kong mulberry sa pots na medyo marami na pong damo, kaya gagahukan ko po, aalsan ko po siya ng damo para mas maganda po. Masusupo ng halaman ng mga damo kasi naagawan po sila ng sustansya at medyo hindi po nagiging maganda. Ito po ang mga naalis kong damo. Tingnan po nyo, ang dami po. Ayan, so marami-rami din po akong naalis ng damo sa pots po ng mulberry. Kaya po nakakatuwa. At least makakahinga-hinga na po yung tanim. Mas magiging maganda po ang kanyang paglaki.
Yan, pruning po natin ang mulberry para po mas gumanda po siya. Nang medyo tumaba po ang kanyang sanga. Binawasan po natin ang sanga para po mas gumanda. Yan po. Binawasan ko po ng sanga. Yan. Pinuruning po para po mas gumanda, mas umayos po ang kanyang paglaki. Yan po, oh, ang dami po. Katuwa po ang tanim na mulberry.
Ito na po yung pong mulberry kong puno na galing po sa school na sanga. Dahil po sa school po ay may tanim pong mulberry. Noon po ay medyo nagtrim po ay kinuha ko po yung ilang sanga. Ito lang po ang tumubo ng maganda. Ayan, may bunga na din po. Awa ng Diyos po ay unti-unti na po siya nagkakabunga. Parang ang mulberry po, the more na tinitrim po ninyo ang mga sanga, inaalsan po ng dahon, the more po na nagkakabunga po siya ng madami. Sana nga po ay dumami pa ang kanyang bunga. Aking mga nilinis na area po ng pinagtamnan ko po ng mulberry. Ayan na po. Ayan. Nakakatuwa na pong tingnan. Malinis na po ang kaniyang area. So ito po yung mga tinanim ko po mga mulberry na tinirim ko po kanina. Ayan na po. Ang ganda na po ng area nila. Sana po natuwa po kayo nung sa nakita po yung mulberry ko. Sa totoo lang po, hindi ko rin po alam na makakabuhay ako ng mulberry. Kaya nakakatuwa po. Sana po mapadami ko pa po siya at lalo po siya mamunga ng madami. Pag po namunga siya ng madami, papakita ko po sa inyo ang kanyang mga bunga. So, marami pong salamat. Ako po ibabalik na ng bahay at ako naman po ay magluluto na po uli ng aming tanghalian. So, marami pong salamat. Maraming salamat po sa inyo.